What's that chicken? The tartar sauce?
For chips,
It's not me, it's not my family. In your head, in your head.
Good morning, mga kahilaw. Ayun, long time no see. So, ngayon, gawa tayo ulit ng video. Gabi, madaling araw pa, no? Madaling araw pa kasi hindi ako nakatulog. So mag-barbecue kami ngayon. Mag-prepare na lang ako. So ayun ang lamig dito. Di ako nakatulog. Ayan, tuklap-tuklap yung ating labi. So yung ginagawa ko, hinihiwa ko na lang yung ating pang barbecue. Hinihiwa ito, pork belly. And pork belly yung ating hinihiwa ngayon. At susunod naman natin yung ating beef tenderloin. So yan yung ating mga ihaw-ihaw. So tinanggalan ko lang yung matitigas na parte, yung parang litid-litid niya. At siyempre hindi natin makalimutan yung ating kape kasi kape is life. At sa mga nagpapa-shoutout dyan na namimiss ako, ayan, sana all namimiss. Shoutout sa inyong lahat. So ayan, natapos na ang ating ano, palit tayo sa kalan dahil manok na naman ang ating i-prepare. At ito yung ating pakpak ng manok. Ito yung ating ano, aking ginagawa pag nag-ano ako ng manok. Binabali ko siya para straight siya pag ihaw na. At pinuputol-putulan ko yung dulo. So ayan. At itong breast naman ang ating ano, so sobrang laki, hinahati ko sa apat. Grabe naman tong giant na manok na to, grabe. Ito naman ay yung mga thigh yan sa boneless thigh. So masarap yan sa ihaw-ihaw. So, kunti lang naman at ito na. Dito na part ay magtusok-tusok na tayo ng ating tuna at saka hipon na ilagay natin, itusok-tusok natin sa skewers or bamboo stick. So ayan. Talagang ganun yung buhay barko. Ito na yung ano, di ko na pinakita sa inyo kung paano ko yan minikos-mikos. Tinimplahan ko na lang yan na siyempre basic lang na timpla. Salt and pepper, yun lang. At saka iba pang konti. At ito na yung nagawa natin. Ito yung ating salad. May garlic bread tayo. May cheese potato rin tayo, mashed potato. At ito yung rolls natin na ginawa. So dito nag-practice ako kung ano, i-plating natin yung ating, yung pinakita ko na salad kanina. So yan, lagyan na natin ng lettuce at ibuhos na natin dyan. Ito yung ating Waldorf salad. Oh. Kunti lang, kunti lang kasi kami dito. 11 lang kami. Tapos wala pa, puro ano lang yan, shot-shot, tapos kwento-kwentuhan. Kaya Dinamihan ko na kunti para diretso hapunan na, para diretso pahinga na kami. O, di ba? Bongga ng buhay, diretso pahinga after barbecue. Lunch kasi yung barbecue dito. Tapos kung ano yung matira sa matira, yun na yung panghapunan. Hanggang na rin pang kinabukasan. Kumbaga, uso ang pangat dito. So, ayan, di ba? Nilagyan pa ng ito yung ating potato salad naman. So, ayan na sila. Ready na. So, ang ganap naman natin ngayon ay mag-umpisa na tayo mag-ihaw-ihaw. Ayan na yung ating manok. Ako naman sa manok at saka si partner ko sa beef. Nasaan na tayo? At ito yung ating ano, skewers na ito yung isang partner, papugi. Eh, kahit pugi na, pupugi pa rin. Ayan. Yung ating hipon at saka tuna. At ayan yung mackerel natin. Ayan. Malalaking mackerel. Pero hindi mabintayan dito. Dinagdag ko na lang yan kung sinong magkakagusto. So, ayan, bahala na sila sa dami-daming mapagpilian. At dito banda may nagpa-picture sa akin. Ay, sabi ko, ay video pala. So, ito yung ating mga sausage. Ito yung ating sausage. At dito banda, nagkakainan na kami dyan. Kwentuhan siya at